Nagsimula ang kwento sa isang sitwasyong pamilyar na sa marami. Isang araw, bumukas ang mga gate at nagsimulang masira ang mundo. Mula sa tinatawag na Demon Realm, ay lumitaw ang mababangis at malulupit na halimaw. Sa panahong iyon, may ilang tao ang bigla na lang nagising bilang mga hunter, mga nilalang na nagkakaroon ng espesyal na kakayahan dahil sa mana. Dahil sa kanila, nagkaroon ng pag-asa ang sangkatauhan na lumaban. Lumipas ang panahon at unti-unting naitayo muli ang mga lungsod. Bagamat hindi pa rin nawawala ang mga problema, kahit papaano'y may ilan nang nakakaranas ng payapang buhay. Ngunit hindi ito palaging ganito. Kulang na kulang ang mga natural na nagigising bilang hunter, kaya maraming namamatay ng walang saysay habang patuloy ang pag-atake ng mga halimaw. Dahil dito, naisipan ng sangkatauhan na gumawa ng artificial na mga nilalang upang may pantapat sa mga halimaw. Nagsimula silang gumawa ng mga eksperimento gamit ang mga bilanggo na nasa death row, bangkay ng hayop, mineral mula sa loob ng gate, at mga selula ng halimaw. Pinagsama-sama nila ang mga ito, at dito nagsimula ang paggawa ng mga Chimera Hunters, mga nilalang na bunga ng agham at kakayahan ng mga hunter. Dahil sa bagong teknolohiyang ito, bumaba ang bilang ng mga namamatay na hunter at maraming buhay ang nailigtas. Sa ganitong paraan, unti-unti na sanang bumabalik sa normal ang mundo. Ngunit isang gabi, sa isang ilegal na laboratorio ng Chimera, may mga tauhang naroon sa ikalabing walong palapag ng pasilidad kung saan nakaimbak ang mga high-rankang Chimera. Sabi ng isa sa kanila, kailangang suriin muna ang isa pa bago sila makauwi. Habang tinitingnan nila si Seventeen, napansin nilang bulok na ang mga braso nito. Nilapitan ito ng isa, pero pinigilan siya ng kasama. Sagot niya, ayos lang daw dahil sira naman na ang utak nito at hindi ito gagalaw hanggat walang utos. Pero habang tinitingnan nila, nakita nilang lubos na bulok na ang kanang braso nito, posibleng epekto raw iyon ng eksperimento. Nagtaka sila kung bakit tila nakakatakot pa rin ang itsura nito kahit hindi naman gumagalaw. Dahil dito, napagdesisyonan nilang huwag na lang pakialaman at iwanan na lang ito. Wala na raw silbi si Seventeen at balak na rin naman itong itapon. Sa opisina ng direktor, iniulat ng isa sa mga tauhan na wala ng pag-asa si Seventeen. Halos sirang-sira na ang katawan nito, at kung ibang chimera lang daw ito, baka matagal na itong patay. Tinanong ng direktor kung gaano pa katagal ang itatagal ni Seventeen. Sagot ng tauhan, baka isang buwan na lang ang buhay nito. Sumang-ayon ang isa pa at sinabi na kung ganoon, kailangan na itong isama sa operasyon ng gate silang at italaga sa likuran upang bantayan ang mga hunter habang sila'y bumabalik.
Sa loob ng kanyang selda, tumangala si Seventeen sa maliit na siwang ng liwanag ng buwan. Bigla na lang siyang tumalon, at sunod na ipinakita ang eksena sa Demon Realm, partikular sa Rocky Mountain Zone. Isang malaking ibon ang lumusog. Ngunit bago pa ito makalapit, naglabas si Seventeen ng manipis na sinulid mula sa dulo ng kanyang mga kuko. Agad itong bumuo ng lambat na tumaga sa ibon at pinire piraso ito habang nahuhulog sa lupa. Kasunod noon, isang dambuhalang dunworm ang lumitaw. Yumuko si Seventeen, saka tumalon paitaas at pinire piraso rin ang halimaw sa isang iglap. Pagkatapos, yumalulong si Seventeen habang bumuka ang kanyang pitong bibig. Mula rito ay nabuo ang isang higanteng asul na bowl ang kuryente na agad pinakawalan patungo sa naglalakihang pulutong ng mga halimaw. Sa isang atake lang, nabura niya ang lahat ng nasa harapan niya. Pati ang bangin sa likuran niya ay tinamaan ng malakas na enerhiya. Namangha ang mga hunter na nasa loob ng gate kasama niya. Wika ng isa, grabe, isang galaw lang, naubos lahat ng halimaw. Likas daw talaga ito sa isang S-Class Chimera Hunter. Gayunpaman, napansin nilang hindi pa rin nagsasara ang gate, tatlong araw na silang naroon. Isa sa kanila ang nagsabi na wala silang dapat ipag-alala. Kahit gaano pa karami ang halimaw na darating, basta't kasama nila ang S-Class Chimera, kakayanin nila. Hinugot ng isa ang kanyang espada at sinabing sila na ang bahala sa mga halimaw na nakalusot kay Seventeen. Biglang namula ang gate at nagsimulang magbago ang anyo. Isa sa mga hunter ang nagsabi na nagsisimula na itong magsara. Panahon na, wika ng kanilang pinuno, umalis na tayo. Pauwi na tayo. Habang abala ang lahat sa paglabas, ipinakita si Seventeen na nakikipagbakbakan sa isang dambuhalang halimaw. Tinanong ng isang babaeng hunter kung isasama ba nila ito pauwi. Sagot ng kanilang pinuno, may utos daw na huwag itong isama. Nagulat ang babae at sinabing akala niya ay mahal ang halagang ginastos para rito. Tugon ng pinuno, sabi nila mamamatay na rin ito. Naramdaman ng babae ang awa. Kung hindi raw dahil kay Seventeen, siguradong maraming casualties sa kanila ngayon. Ngunit pinaalalahanan siya ng pinuno, huwag mong kawan yan. Isa lang yang nilalang na sumusunod sa utos. Sa totoo lang, hindi na rin siya matatawag na buhay. Habang patuloy pa ring lumalaban si Seventeen sa dagsang halimaw, sinabi ng pinuno, sa huli, halimaw pa rin sila. Sa kabilang banda, maririnig ang tinig ng direktor mula sa laboratorio. Paulit-ulit nitong sinasabi ang misyon ni Seventeen, siguraduhin ligtas ang pagbabalik ng mga hunter. Kaya habang ang lahat ay paalis na, si Seventeen ay patuloy sa walang tigil na pakikipaglaban sa mga halimaw na umaatake sa kanila sa loob ng gate.
Tinanong ng direktor si Seventeen kung nauunawaan niya ang utos. Ngunit habang lumalaban siya, ang halimaw na napatay niya sa pagkakataong iyon ay naglabas ng isang uri ng asidong likido. Dito makikita na wala ng mga braso si Seventeen. Sabi ng direktor, iyon na lang daw ang natitira. Kapag natapos na ang misyon, hindi na rin kailangang bumalik si Seventeen. Tumugon si Seventeen ng "Return secure, complete." Ngunit nang mapansin niyang natutunaw na ang kanyang katawan, binigkas niya, "Return not allowed," at naupo na lamang habang dahan-daang tinanggap ang kanyang katapusan. Noong araw na iyon, ito ang naging resulta ng misyon ni Chimera Hunter seventeen na binawian ng buhay sa labanan. Wala ni isang hunter mula sa panig ng sangkatauhan ang nasawi. Sa halip, nagapi niya ang kabuoang isang libo walong daan at dalawamput tatlo na halimaw. Habang unti-unting namamatay si Seventeen, biglang nag-flash sa isipan niya ang kanyang nakaraang buhay, mga alaala na matagal nang binura mula sa kanyang utak. Noon, isa siyang normal na batang tao. Nagsimula ang alaala sa oras na siya ay siyam na taong gulang at kinidnap. Bagamat sira na ang bahagi ng kanyang utak, hindi niya lubos maintindihan ang kahulugan ng mga eksena. Pero napanood niya ito na parang pelikula ng kanyang nakaraan. Pitumput siyam na taon na ang lumipas mula nang iwan siya sa ampunan ng District labintatlo. Pagkalipas ng siyam na taon, tinawag siya ng direktor at sinabing sinaktan niya raw ang isa niyang kaibigan gamit ang bato dahil pinagtawanan siya. Tinanong siya kung ilang beses na itong nangyari. Pagkatapos, isinara ng direktor ang pinto at pinaalis siya, sinabing hindi na niya ito kayang alagaan. Nahiga si Seventeen sa nyebe, at dumating ang isang van. Narinig niya ang isa sa mga sakay ng sasakyan na nagsabing, tuwing pumupunta tayo sa squatter, may mga batang gumugulong sa harap natin. Kinuha nila si Seventeen at sinabi, mukhang may bago na naman tayong subject. Tinanong siya kung anong numero siya, at dito nagsimula ang pagiging seventeen. Inutusan ang mga staff na siguraduhin hindi ito makatakas. Isa sa mga surgeon ang nagsabing kailangan itong i-record. Tinurukan si seventeen ng S-class silkworm cells. Pinagmasdan nila kung paano siya tutugon. Laking gulat nila na walang naging side effects. Sa halip, nagkaroon siya ng kakaibang kakayahan. Bagamat nanatiling tao ang itsura at ugali niya, tila may natatangi siyang pisikal na katangian. Dahil dito, nagpasya silang ituloy lang ang pag-iniksyon ng kung ano-ano hanggang may lumabas na reaksyon. Nagpatuloy ang kanilang eksperimento sa loob ng anim na taon. Makikita sa kasalukuyan si Seventeen na muling nakikipaglaban sa isang dambuhalang halimaw habang pinuprotektahan ang isang sibilyan at kapwa hunter. May mga halimaw na kahawig ng mga hornet na agad niyang tinamaan ng kuryente, para bang nabura lang silang parang wala. Lumapit ang isang babae habang buhat ang kanyang anak at taos pusong nagpasalamat kay Seventeen. Humingi rin ng paumanhin ang kasama niyang hunter, at sinabing nakakabigat ng loob na isang bata ang kailangang pasanin ang lahat.
Ngunit sagot ni Seventeen, ayos lang. Makaraan ang limang taon mula nang muling makalaban ng napakaraming halimaw, napaisip si Seventeen, bakit ba siya narito? Ano bang ginagawa niya? Tinanong siya ng direktor kung bakit siya tumigil. Nalilito ka ba sa mga alaala mo? Sabay tawa nito, at sinabing, sa wakas, lumalabas na ang mga side effect. Naguluhan si Seventeen sa sinasabi ng direktor. Lumipas pa ang panibagong limang taon. Doon lang ibinunyag ng laboratorio na tinurukan nila si Seventeen ng higit limandaang klase ng sangkap sa loob ng labinlimang taon na sunod-sunod. Sa panlabas na anyo, isa siyang S-Class Hunter, pero sa totoo lang, hindi masukat ang tunay niyang lakas. Siya ang pinakamalupit at pinakamagaling na obra ng laboratorio. Pagkalipas ng tatlumpu't apat na taon, isang babae ang inyabutan siya ng chicken breast. Mabait ka ba? Tanong nito. Ngunit pag-abot pa lang niya sa pagkain, agad niya itong nilapan ng parang gutom na hayop. Napaatras ang babae sa takot. Sabi ko na nga ba, kakainin niya yan. Sigaw niya habang ang mga sibilyan ay nandidiri. Huwag ipapanood to sa mga bata, dagdag nila. Hanggang sa tatlong araw ang nakalipas, natapos niya ang huli niyang misyon. Sa gitna ng labanan, bumigay ang katawan ni Seventeen at tuluyan siyang namatay. Isang bahagi ng kanyang gulugod ang naiwan sa lupa, unti-unti itong gumalaw, hanggang sa lumutang at nagsimulang buuin muli ang katawan niya. Ang buong gulugod ni Seventeen ay muling nabuo, at kasabay nito ay nag-umpisang bumalik ang kanyang katawan. Sa limandaan at dalawamput pito na klase ng monster cells na nasa loob niya, may isa doon na nagdulot ng spark, isang himala, na siyang dahilan ng kanyang muling pagbangon. Habang nakatingin sa sarili niyang mga kamay, napaisip siya, nagbalik ba ako sa pagiging tao? Ngunit alam niyang hindi pa rin siya ganap na tao.